Good morning, morning mga kabinho.
Mura bag ilo iba na kuno sa gulayo nga kanang nasa sa gulayo.
Nandito lang tayo sa ating panibagong vlog.
Limitado ko lang kay pila ka kilo baligya nimo.
Ngayon,
Dili po di po man mo makapalit og dili kami.
nagbabalat ako ng kable para gawin namin tester.
Senior.
Tester kasi merong magpagawa ng magpahukay ng balon yung puso.
Senior may mga Lolo nakapalit si Tio Lolo. Mga Pulo na lagi ng kilo.
I-drill lang namin.
Pulo ra ka kilo apan sa kita.
Hindi na namin hukayin lang yung buo.
Wala may dili maguna sa Manila bisag kinsa basta kada individual usa kada usa makapalit og pulo ka kilo.
Kaya mga kabinho, mga abang lang tayo kasi nagbabalat pa tayo ako.
Sa kita nakakuha gikuan gani na niya lima ka sako.
Tayo mga kabinho. Yan lang. Balat muna tayo nito.
Ha?
Ito yung
Kuanan po ka og pulo karon para ni Inday karon makakuha si Inday karon sa karong pitsaha unsa pitsa nato karon sa sa ako ah.
ito yung gagamitin namin mga kabinho para mag-tester ng tubig. Para makita kung malaman namin kung mayroon bang bukal.
Amot lang. Mahurot ko mobalik ka. Nya katong dito sa
Ma, mayroon bang bukal na aming ma-tester pag maghukay na kami ng balon.
may pa anaon na lang. Unya maka kasabot lagi mi dito nga.
Ah, ayun.
Ay ho. Then si Inday dito binalad sa atong iso nakakuha siya og duha ka sak.
Yan, binalatan muna natin kasi na-prepared pa tayo sa ating dalhin para doon sa ating tabuan.
Karon ibutang ta karon pitsa karon, ibutang ta pitsa gid karon. Mubalik pud siya pagka December na pod.
Kasama ko pala magtrabaho si Shortage.
Sa tagsa ka bulan.
Kaming dalawa.
Yung makuha na lang Kami ra kapalit sila si Lolo.
Kami ang yung maghuhukay ng balon, paggawa ng balon.
Pulo-pulo daw lang Ma'am Sani.
Pero hindi huhukayin lahat.
Sa gulayo lagi kanang nasa kuan.
Lagyan ng culvert kasi drive lang, drive yung puso.
Ako na lang. Isip. Ito lang nga inay mo na lang.
Ayan, binalatan ko pa mga kabinho. Para susukatin to kabinho kung gaano kahaba. Gaano kahaba ay yung gagamitin natin para pang detect ng bukal. Ayan mga kabinho. Tapos ko na magbalat. Kaya kukunin lang natin yan. Tanso. Mayroon pang dumikit, oh. Mayroon pang sumabit. Mayroon pang sumabit mga kabinho. So ayan mga kabinho, ito na. Ito, tanso. Kaya abang-abangan tayo mamaya pagdating natin doon sa ating gagawin. Kung paano to gamitin para makita, mala, makita nyo. So ayan mga kabinho, papunta na kami doon sa aming trabahuan. Kaya mayroon akong bit na iniyo. Alright! Kaya dyan na tayo pagdating natin doon mga kabinho.
Ayan tayo dito sa Nicolas. Ayan mga kabinho, nakarating na kami.
Wala pa sa ari, sigurado man ito katubig. Oh, na, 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 na. Oh.
Pupunta na kami doon. Meron kaming dalang makina. Ayan, ito yung gagamitin namin pa pag boring. Yung drive, drive lang. Sabi ng may-ari, mag-drive lang. Di yung inuhukay.
Right, bro.
Drive thru lang. Kaya mga kabinho.
McDo at saka Jollibee sa okay.
Ha?
McDo na Jollibee sa okay.
Oh, drive thru.
Saan?
Eh, hoy. Ubaan ka, tisoy?
Ha?
Meron. Ay, ay, ay.
Oh,
Dala-dala namin. Meron si Kabibs na nagulat.
ay, oo, nagulat. Laki ng mukha ni Binho.
Ayan. Dito lang tayo mga kabinho pagdating natin doon. Kasi uh,
Nagulat yung chicks nakita sa mukha ni Binho. Okay, yun, abante.
medyo mainit. Uy, ay, ay. So, ayan na, simula na. Ah. Sila lang nagmamaniho. Kaluton tayo na ko, like kabo ng kwan. Ang naawas ba?
Lali kay nagkuhan pa
Ayan, simula na.
Manita.
Ito lang ang tagmanawahan nito.
May bato.
On off.
Banggaan. Law.
Simula na may shortage.
Bangga man wala.
Ang pag-drip ng gawa ng puso. Tatay, sumpay, kaligo. Kaya masih babaw oh. Shower oh.
Ah, shower. May tubig na.
Shower. So ayan mga kabinho, nakabaon na kami ng thirty-five feet ang aming nabaon. Merong bato. Pero sabi ni Idol Shortage, meron ng bukal na amin na doon na kami sa bukal na huminto sa thirty-five thirty-five piece. thirty-five piece yun mga kabinho. Tingnan. So ayan. Yan yung thirty-five piece yan, yung tubo na maliit. Yung maliit na G I pipe. Yan ang thirty-five feet.
Hindi na dyan mo rin yung
Ayan.
Ano ba?
Yan, si Dominic yung naghukay. Yan lang ang aming ginagawa. Mga ilang oras lang, nakabaon na kami ng thirty-five feet benho.
Ang katudako to.
So ayan.
Pero ganupot lang.
Pero kaso basang-basa kami at maputik. Parang naliligo ka ng putik mga kabinho. Yan na yung ulo mo. Ayan. Swerte, meron, meron ng bukal. Eh, itatry pa rin ito ni Kwan. Idol ka shortage kung okay na ba yung aming hinukay.
Wala kay pwede na ibalik na mo to. Mare?
Hinukay namin. Kung okay na ba talaga. So yan, nag-install pa sila ng wire. Yan o.
Ito, ibalin niyo na.
Wire. Para
Dari na lang.
or kulang supply. Yan. Yan mga kabinho. Babang mamaya ang ating update kasi hindi tayo makabidyo tayo kasi work time.
Kay kuguyon.
So ayan mga kabinho. So ayan mga kabinho, yan ang pang forty piece ang aming nalagay, thirty-five piece.
Kani niya sir, dili na siya sir.
Kaya uwian na kami.
Kani dugay naman ni kain ng kuana, gamitan siya.
Yan, yung, yun ang may-ari.
Pero ang imo ang kuan manggod, P V C manggod.
Yung nagsasalita kay ka-shortage. So ayan mga kabinho, uwian na. Uwi na tayo kasi hapon na. Basa na oh. Isang basa.
P V C, pwede man siya P V C.
Kaya uwian na mga kabinho. Bukas ulit.
Pero ang gamay na.
Sa susunod na araw.
Tangan na to ani one fourth media, ang one fourth.
Bukas ulit.
Lundan siya og media, ang nana.
So ayan mga kabinho. Maraming maraming salamat sa panonood. At God bless you to all.
Para kuan.